General Torre, lumulutang na pangalan bilang posibleng katandem ni Senator Hontiveros sa twenty twenty-eight. Habang papalapit ang twenty twenty-eight presidential elections, patuloy ang mga espekulasyon at diskusyon sa kung sino ang magiging katambal ni Senadora Risa Hontiveros sakaling siya ay tumakbo sa pinakamataas na posisyon. Kamakailan, muling iginiit ni dating Senador Antonio Trillanes na si Hontiveros ang nakikita niyang pinakamalakas na pambato ng oposisyon laban kay Vice President Sara Duterte. Ayon kay Trillanes, mas malinaw at matibay ang track record ni Hontiveros kumpara sa iba pang posibleng kandidato. Bagamat walang opisyal na anunsyo mula sa kampo ni Hontiveros, lumulutang naman sa ilang talakayan at social media forums ang pangalan ni Philippine National Police P N P Chief General Nicolas Torre bilang isa sa mga maaaring maging vice presidential candidate at posibleng katandem ng senadora. Gayunpaman, wala pang kumpirmasyon o pahayag mula kay Trillanes, Hontiveros, o maging kay General Torre kaugnay sa usaping ito. Sa ngayon, nananatili itong bahagi ng mga haka-haka at diskusyon ng taumbayan. Ayon sa mga taga-subaybay ng politika, ang posibilidad ng isang tandem na binubuo ng isang progresibong senador at isang mataas na opisyal ng pambansang pulisya ay maaaring magbigay ng kakaibang dinamika sa eleksyon. Maaari umano itong magpakita ng balanse sa pagitan ng adbokasya para sa karapatang pantao at ng karanasan sa seguridad at peace and order. Sa kabila nito, malinaw na maaga pa para matukoy kung sino ang tunay na makakasama ni Sen Hontiveros kung sakaling siya ay lumahok sa presidential race. Sa darating na mga buwan at taon, inaasahan ang mas malinaw na mga anunsyo mula sa mga pangunahing personalidad sa politika.